Wow. Wow. Gusto ko lang naman na lapitan ka, pero bakit kailangan pang pagsilbihan ka? Sa tuwing nakikita ka, gusto kang kausapin, kaso baka may iba. Hawakan ng kamay, lilibot tayo san man mapunta, kaso baka bigla kang mawala, lumapit sa iba. Kumapit ka sa akin, di ka hahayaang mawala. Kung pagbibigyan man ng panahon, pag-asa, hinding hindi magsasawa. Basta sa'yo, baby, gusto kang asawa. Pwede ka bang lapitan? Gusto kong sabihin lahat na nararamdaman, minsa'y nakatingin sa'yo. Pero bakit parang hindi mo ako nakikita? Ako yung nasa harapan pero sa iba'y nakatingin. Naaninag mo na ba ang pagmamahal sa'yo? Hindi matumbasan ng iba. Mahal kita, di ko lang masabi maamin. Di ko lang masabi maamin. Di ko lang masabi maamin. Gusto ko lang naman na lapitan ka, pero bakit kailangan pang pagsilbihan ka? Sa tuwing nakikita ka, gusto kang kausapin, kaso baka may iba. Hawakan ng kamay, lilibot tayo san man mapunta, kaso baka bigla kang mawala, lumapit sa iba. Kumapit ka sa akin, di ka hahayaang mawala. Kung pagbibigyan man ng panahon, pag-asa, hinding hindi magsasawa. Basta sa'yo, baby, gusto kang asawa. Pwede ka bang lapitan? Gusto kong sabihin lahat na nararamdaman, minsa'y nakatingin sa'yo. Pero bakit parang hindi mo ako nakikita? Ako yung nasa harapan pero sa iba'y nakatingin. Naaninag mo na ba ang pagmamahal sa'yo? Hindi matumbasan ng iba. Mahal kita, di ko lang masabi maamin. Di ko lang masabi maamin. Di ko lang masabi maamin.